Hello, good morning guys for today's vlog. Samahan niyo akong magpastol ngayong umaga. Ang aking mga kambing. Nagliligalig na sila. Ang ganda ng panahon guys. umainit. Oh, lebas na, Lebas. labas. Labas, labas. Labas. Lebas na, labas. Labas. Ha? Shhh. Ha? Shhh. Labas. Labas.

Ano na sila guys Iwan na tayo Ito si Max na iwan Bisa mo Max Diyan na sila Shush Lapit na kami sa pastulan guys. Shush! Hoosh. Hoosh. Ganda ng panahon, mainit. Mamaya makapag-compay nga mamaya. Hoosh. Please. Hoosh. Eh. Napit na kami. Hoosh. Kapit na kami guys. Hindi pa makapasok ngayon. Nakalaki yung gate natin dito sa lote. Pasok na! Pasok! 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 Hindi na sila guys, sa loob. Pasok! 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 May naiwan pa. May pa si Max. Ewan pa tong isa si Max. Pasawa ito eh. Naging kulelat. Pasok na Max! Pasok! Alright, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Alright, bye bye. God bless you all.